Nang dumating ang araw ng paglilinis sa kanila, ayon sa kautusan ni Moises, dinala si Jesus ng kaniyang mga magulang sa Jerusalem upang iharap sa Panginoon, sapagkat ayon sa kautusan, ang bawat panganay na lalaki ay nakatalaga sa Panginoon at naghandog sila ayon sa hinihingi ng kautusan ng Panginoon, mag-asawang bato-bato o dalawang inakay na kalapati.
Di basta kandila ang liwanag na dala ng mahal na Birhen. Mas higit pa sa kandila. Pasan niya ang tagapagligtas, ang manunubos.
Si Jesus na tunay na liwanag, inihandog ni Maria at ni Jose sa templo.
Daladala ni Maria ang kandila at ang anak niyang si Jesus, na siyang tunay na bukal ng pagkakaisa at pag-asa.
May hawak ng kandila, parang ibinibigay ho sa atin. Hindi ang kandilang yon sagisag ni Jesus. At parang sinasabi sa atin ni Maria, tanggapin niyo ang anak ko at sumunod kayo sa mga itinuro niyang katotohanan, isabuhay niyo yan.
430 taong paglalakbay kasama si Maria, pag-asa at pagkakaisa ng sambayanan ng Candelaria. 430 years ang inyong pagiging parokya. 430 years of bountiful grace. Biyaya ng Diyos ang bawat araw, ang bawat buwan, ang bawat taon na nakalipas.
Mga ninuno ng marami sa inyo, mga lolo, lolo sa tuhod, lolo sa talampakan, ang mga naunang parokyano dito. Ilang henerasyon ang nagsalin-salin at nagpasa ng pananampalatayang Katoliko hanggang sa tayo sumapit sa kasalukuyang panahon na ito. 430 taon na naglalakbay ang parokya na ito at kaya naging matatag ang paglalakbay ng parokya na ito kasama ang mahal na Birheng Maria, ang Nuestra Señora de Candelaria.
Mga ginigiliw na kaparokya, ang bagong sagisag coat of arms ng Diosesanong Dambana ng Mahal na Birhen ng Candelaria.
Kaya ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming mga pagkakasala.
Ang ating pagdiriwang ay popular sa tawag na Pista ng Candelaria. Pero ang pinagdiriwang nga po natin ay Presentation of the Lord Jesus. Kaya nga sa banal na pagdiriwang na ito, tayo ay pumapasok sa isang palitan ng handog. Handog ng Diyos sa atin at handog natin sa Diyos. Tayo mga Pilipino ay sanay na sanay sa mga tradisyon nating exchange gift.
Sanay ang mga taga-Silang sa ganitong gawain na pagkatapos, yung bitbit na pineapple juice, yung bitbit na papansitin, yung bitbit na mga sabon na anumang pangregalo, pag-uwi may kapalit ng suman, embutido at menudo.
Inihahandog natin sa Diyos ang bunga ng ating mga pagpapagal. Inihahandog natin sa Diyos ang ating mga katauhan, ang ating kaisipan, ang ating mga sarili, ang ating mga kahilingan. Matapos na maghandog tayo sa Diyos, ibabalik ng Diyos ang ating handog at hindi simpleng tinapay at alak na bunga ng ating pagpapagal, kundi labis-labis pa. Katawan at dugo ni Jesus, anak ng Diyos.
Yung episkopal niyang korona, kapag tinanggal natin, makikilala pa rin natin, siya ang Birhen ng Candelaria. Subalit, may bitbit si Maria na kapag tinanggal at inalis sa kanya, hindi na natin siya makikilala bilang reyna ng Candelaria.
Mga kapatid, dala-dala ni Maria ang kandila at ang anak niyang si Jesus, na siyang tunay na bukal ng pagkakaisa at pag-asa.
Si Jesus na ating tatanggapin ay siya ring dapat na Jesus na ating ibabahagi at ipagkakaloob. Kaya nga, ang sabi ko, happy to receive. We must always be happy to give, to share. So kung gano'n ang mangyayari, patuloy na mangyayari at magaganap din yung tinatawag na palitan ng handog. Handog natin sa Diyos, handog ng Diyos sa atin, upang tayo ay maging buhay na handog sa ating kapwa mamamayan din.
Manatili nawa kaming nakakapit sa kamay ng mahal na Ina. Ang tulad niya, palagi naming sundin.
Kunin mo na, Panginoon, ang iyong abang alipin ayon sa iyong pangako. Yamang nakita na ng aking mga mata ang iyong pagliligtas na inihanda mo para sa lahat ng bansa. Liwanag itong tatanglaw sa mga Hentil at magbibigay karangalan sa iyong bayang Israel.
Sinabi na itong batang ito ang liwanag na tatanglaw. Kaya itong bata ay magiging liwanag. Ano itong liwanag na ito? Siya ang magtuturo sa tao mga katotohanan na mahalaga sa buhay ng tao. Kaya siya isang liwanag. At ang liwanag na yan isinisimbolo ng kandila.
Truly, He is the Word made flesh and dwelt among us because He reconciled us back to God. It is the Emmanuel and the Messiah that was sent so that we will not be forever drive out from God's presence. Maligayang kapistahan po sa ating lahat, mga deboto at anak ni Maria. Papurihan natin ang Diyos at palakpakan natin si Maria, ang Birhen ng Candelaria. Viva la Virgen! Viva la Virgen!